Yung orbital fat mo, tumutulak sa mata mo.
Ay,
Kaya lumuluwa yan. No?
Opo.
Sige. Hyperthyroid po siya. In case of hyperthyroid, hindi surgical sa ngayon yan. Hindi surgical.
Parang ano na daw po kasi nagpa-check up din po ako nung last year.
Oo nga. Oh, ano ba ang ginawa sa'yo?
Hanggang ngayon po naka-methimazole po ako.
Methimazole.
Opo. Ano na, 3 buwan na po ako nag.
Meron kang propranolol. Hindi.
Tinanggal na po yun eh, pero amlodipine po yung pinalit.
Hindi mabilis ang tibok ng puso mo.
Wala na po akong palpitations.
Wala ka ng palpitation.
Opo.
Ilan ang pulse rate mo?
Over 80 po.
Pulse rate.
140.
140. Mabilis pa.
Ganun po.
Ang taas ng, ang baba ng TSH mo. Ibig sabihin kaya hyperthyroid ka.
Ngayon po ano, 3 times a day po yung methimazole ko ngayon.
Nagpatingin ka ba sa endocrinologist?
Opo, last November.
Oo. Oo.
Tapos po, ang sabi niya kasi pagka nag-normal na daw po, operation.
Oo. Kaya nga, eh, mababa, 0.6, ang baba pa ng TSH mo, ano sabi niya dito?
Babalik po dapat ako ng April eh. Kaso hindi na.
Hmm.
Parang po,
Kasi yung ano mo, 1.7, medyo mataas pa rin. T3 mo. Yung T4 mo, medyo okay na, normal. Sabihin natin normal na yun dahil 0.3 lang eh. Ang normal value is 0.89, mababa, mababa pa nga eh.
pero ba, kumbaga po nawala na po yung mga signs ko na nanginginig.
Oo, wala kang tremors.
Opo, last year po kasi meron.
Oo.
Kasi
Binigyan ka ng steroids, prednisone,
wala po.
sa mata mo.
Hindi naman po ganito to nung last check-up ko eh. Parang ngayon siya umano.
May pagbabago sa mata po niya.
Ayun.
Kasi sa tingin ko lang sa'yo eh, meron kang ano, may exophthalmos ka. Nadinig mo na ba yun? Sinabi sa'yo, exophthalmos.
Dati po, nung 2020 po, Graves' disease.
Oo. Oo, Graves' disease yan eh. Kaya meron ano.
Pero po nung itong last year, wala naman siya, natanggal yung mga symptoms ko po. Pero ngayon, yun nga, ngayon ko siya napansin na parang,
Oo nga. Eh, kailangan mo monitor mo yung TSH mo. Regular na magpatingin ka sa ano, sa yung endocrinologist. If everything is normal na, tsaka ka pa lang pwedeng operahan. Sa ngayon, hyperthyroid ka pa eh, no?
ah, okay po.
Kailangan maging euthyroid ka.
Mm.
O, pagka euthyroid ka na pwede, kasi delikado yung merong Graves' disease, no? Yung hyperthyroid. Pagka medyo ano, nagkakaroon ng tinatawag na thyroid storm pag inoperahan.
Ah,
Yung araw nga, eh, yung mga ganyan, eh, binababad namin sa yelo yung pasyente before operahan. Pero ngayon hindi na.
mm,
Yung mga old style, oo.
para hindi po umano, no, para sumabog.
Kasi nga baka mag-thyroid storm.
Gets.
Oo.
Dok, sa pagkain po, ano po yung mga bawal sa kanya para
Wala naman po yung huwag na lang magkakain ng mga sinasabi, repolyo, mga ganyan, seafoods.
Eh.
Ah, bawal po yun.
Opo.
Mahilig ka pa naman sa... Sa ngayon po, Dok, kailangan po niyang bumalik sa...
Opo, endo po yan. Kailangan endocrinologist muna humawak sa kanya. The best endocrinologist. Mukhang mababa naman ba?
Hindi Hindi pa po.
Na-ECG ka ba? Kahit minsan di ka pa na-ECG?
Ano po, years ago.
Oo. Dapat meron kang monitor na ECG. So, balik ka sa akin, matutulungan kita sa operation after you are euthyroid. Ang ibig sabihin, normal, your ano is normal.
'Pag okey na po siya yung result.
Mga thyroid function mo.
Pag
Ilan po bang
TSH, oo.
sinabi na po ng doktor na pwede na.
Delikado po yung ganyan na meron siyang hyperthyroidism.
Pero
Pagka inoperahan mo na ano,
yung pulse po ba, ilan po ba yung normal per minute?
70, 80 sa'yo.
Ah.